Ito na mga ka-all goods. The truth. Ay! Chicken to! Ang sarap nito. Mm. The best mga ka-all goods. Tapos ang laki niya pa. Na?
Pwede tayo tapos i-oven na lang natin.
Isa pa?
Para maging crispy.
Susunod? Ngayon na. O next time. Ah. Tara, kain tayo mga ka-all goods. Ang sarap nito.
Panalo mga ka-all goods.
Panalo. Tapos sasabayan mo ng Sprite. Mm. Nakarami ako dun ah. Maubos ko yung dalawa mga ka-all goods. Si Brown Lady din.
Ah.
<laughs> Ito yung tinatawag na simpleng date lang. Simpleng date lang pero mag-enjoy ka. Eh, mauna na si Brown Lady uminom. All goods.
Sarap.
Panalo mga ka-all goods. Next station. Next na pupuntahan. Sa Arcadia na mga ka-all goods. Ah, Apteka pala to. Ay, ang daming tao. Ayan na. Tara mga ka-all goods. Punta na tayo ng Arcadia. Tapos after ng Arcadia namin mga ka-all goods, hindi na namin alam kung saan namin pupunta. Sarap. Ay, pinuntahan na ni Brown Lady ang ano, mga flower. Gaganda ng mga flower mga ka-all goods, no? So medyo mahal nga lang ng konti. Natatawid na kami rito mga ka-all goods. Tapos sasakay papuntang Arcadia. Ha? May freedom ang mga kalapate rito. Samantalang sa atin sa Pilipinas, pinang drag race yan. Tara, tawid na tayo mga ka-all goods. Tapos sakay tayo dun, papunta dun, sa kabila. Hihintay lang ng Trump. Mga ka-all goods. Jackpot. Grabe. Sakit ng tiyan ko. Busog mga ka-all goods. All goods. Ah, panalo.
Ah, grabe. Busog na naman tayo. <laughs> Mura lang kasi, tapos nakakabusog. Tapos ang laki pa nung tinapay. fifteen zloty. <laughs> Ganun karami. Ah, basta wag lang i-convert sa ano, sa peso. Kasi pag kinonvert mo siya sa peso, <laughs> nasa almost two hundred din mga ka-all goods. Imagine mo, fifteen zloty, fourteen zloty, di ba? Basta wag mo lang i-convert mga ka-all goods. Sarap mga ka-all goods. Suwabe. Ito yung mga hinahanap-hanap ng tiyan ko, no? Yung tipong hindi nga ako nagkakanin, nagka-carbs naman ako ng tinapay. O di, mas mataba pa, mas, mas magiging fats pa sa katawan ko yun. <laughs> Pero okay lang yun, mga ka-all goods. Ayan na yung Trump. Mga ka-all goods, tara na. Dadaan yan dun. Dito na kami mga ka-all goods. Kabababa lang namin ng Trump. Patawid lang kami. Tapos yun, dito na mga ka-all goods. Sa, sa mall dito na malaki rin, dito sa Warsaw. Ah, mga ka-all goods. Tara, let's. Last time na nag-vlog ako rito, share ko lang mga ka-all goods. Last time na nag-vlog ako rito, habang naglalakad ako sa uh, food court, tinignan ako ng guard. Tapos tinignan niya muna yung hawak ko na gimbal. Tapos tinignan muna niya yung mga video. Tapos after nun, maya-maya, sabi niya delete, delete. <laughs> Kaya yung iba kong video before, <laughs> na-delete ko. Pero na-edit ko naman siya bago ko siya i-delete. Kaya <laughs> kahit papaano, may vlog ako rito na nasa loob ako ni, nasa loob ako ng Arcadia na to, nakasama ko si Brown Lady, mga ka-all goods. Kaya tara, mag-vlog ulit tayo sa loob. Pero hindi ko nahawak yung gimbal kasi mahirap na masita eh. Sisimplihan na lang natin siya mga ka-all goods. Ah, kaya mahirap mag-vlog. Gaya ng sabi ko, mahirap mag-vlog dito sa Poland kasi nga pinagbabawal nila. Hindi naman sa totally pinagbabawal. Sadyang may mga establishment lang pag pumasok ka sa loob na bawal talaga. Kumbaga privacy nila. Pwede ka mag-vlog, syempre kailangan mo nang ipaalam. Pero Tayo mga Pilipino, madiskarte tayo pagdating sa pagbablog mga ka-all goods, di ba? At ito yung tinatawag na simpleng pagbablog mga ka-all goods. Diba, mga ka-all goods, tara na sa loob. All goods. Kala ko na si Celine. Hindi pala mga ka-all goods, hindi sila sale ngayon eh. Wala si Sally, kaya hindi tayo bibili. Wala si Sally mga ka-all goods. Oh, yan, may Quiksilver pa mga ka-all goods. Sale. Pero saka na yan. Sale ang Quiksilver mga ka-all goods. Intersport oh. Summer na summer. Daming pang summer ngayon na display ah. Sa Intersport. So, magkakatabihan yung Foot Locker, et cetera, et cetera. Under Armour pa rito mga ka-all goods oh. Yan, mauna ka na, Brown Lady. Ang mga ka-all goods. Hair dryer mga ka-all goods. Maghahanap kami ni Brown Lady. Ang laki niya na. Pakamahal. three thousand. Ng J B L mga ka-all goods. So, J B L yan mga ka-all goods. So, ano, ang mura ng mga J B L product dito mga ka-all goods. Ewan ko lang bakit ang mura ng J B L dito sa Poland. Sarap mamili kaso meron ako speaker na ginagamit mga ka-all goods eh. Hindi yan ang target. Dito na kami mga ka-all goods. Hahanap na kami ng hair dryer ni Brown Lady. Mga ka-all goods. Iniwan ko muna dun si Brown Lady. Tapos ako sabi ko mag-iikot-ikot lang ako. Titingin-tingin lang. Yung mga dapat tingnan ng mga product, mga ka-all goods. Para man maka- magkaroon tayo ng idea kung ano yung mga dapat bilhin next time na may mapagtripan. Di ba mga ka-all goods? Siya, mga ka-all goods. Nasa counter na pala si Brown Lady. Nagbabayad na, nakabili na siya ng hair dryer niya. Ah. <laughs> Triple A? Ah, double A. Ayan si Brown Lady, oh. <laughs> Nagbabayad na pala siya. Pati ako, binilan niya na rin ng battery. Bakit?
Tayo magta-try? Ayan. Ayan yung nabili niya, mga ka-all goods. Hair dryer niya. Kasi nasira nga yung hair dryer niya sa bahay. Wow, unboxing.
Lang, ito sa bahay ko na lang iwan.
Sige, testing muna. Ayan yung napili mo? Ganda niya, ah. Testing mga ka-all goods. Oh. Ingatan mo na sa susunod, ha.
Malaki na yan, di na siya hihilot.
Okay. Ganda. Anong brand? Philips? Ah. Ito yung brand. Ah, European brand siya, mga ka-all goods. Ito siya, oh. Yan. Magkano siya?
seventy-nine.
one hundred seventy-nine. So, one hundred eighty-nine. Ah, one hundred eighty mga ka-all goods. Ito testing ni Brown Lady. All goods. Testing, testing. Wow! Lakas. Lakas makabago. Ganda. Dito muna kami sa J D Outlet Store. All goods. Pasukin natin to. International din to eh. Meron to sa U S. Meron din dito sa Poland. Ah, all goods. Ang gaganda ng mga bagong nilang design ah. Sarap. Pero hindi yan ang target ko. Ha? Bawal yan. <laughs> Bawal kunin yan. Kunin mo. Ayun pa isa, oh, ayun pa isa. Tingin tayo mga all goods. Ito. Dry fit. Sana may makita ako na pwedeng ma-score. Mga ka-all goods. Sarap bumili. Ang daming sale ngayon ah, mga ka-all goods. Ito, North Face oh. Mga ka-all goods. Ito, ito si Jordan. Oh. Hoodrich. Ito yung suot ni Kuya Jobert eh. Hood, Hoodrich. Sale siya. Si Kuya Jobert na taga Channel two. Diba? Ang mahal niya, mga ka-all goods, di ba? Mga Hoodrich yan, oh. Shout out sa Ho-, Hoodrich, mga ka-all goods. Ah, ito yun, oh. Ganda nito, oh, mga ka-all goods. Bagong labas ng short ng Jordan.
Matik to. Sige, score tayo mga ka-all goods. Kahit wala sa budget mga ka-all goods, di ba? Dry fit. Oh, standard fit pala. <laughs> All goods. Sige. May kulay blue rin siya mga ka-all goods. Ayan, kulay blue. Labas na kami.
Kuha tayo, subukan natin.
Kasi kaya na kami lumabas.
<laughs>
Kasi eh, wala kami nagustuhan. May nagustuhan kami pero wala sa budget eh. Kaya hindi na namin tinuloy. Tsaka yung Jordan na short, hindi ko gusto, masyado manipis yung tela niya. Baka mabilis mapunot, sayang, baka mabilis mapunit. Sayang lang, sayang yung pera. Maganda siya pero hindi ba naman siya kailangan totally mga ka-all goods. Kaya try natin sa iba. Baka meron tayong makita mga ka-all goods. And next, puntahan namin yung Foot Locker dito.
Tara, tayo.
Lapit lang naman yun dito mga ka-all goods. Tara, kaya samahan nyo kami sa Foot Locker mga ka-all goods.
Sa
Sa Foot Locker at saka sa Nike, magkatabi naman itong dalawang to eh. Mga ka-all goods. Tara. Si Brown Lady kasi nagsi-cellphone. Busy-busy siya sa cellphone. May sinesearch kasi siya. May nagustuhan kasi siya doon. Pero bawal eh. <laughs> Bawal namin kunin. <laughs> Kaya si-search niya lang sa Temu.
Wala na nga eh.
<laughs> Meron yan. Tara, di tayo sa Foot Locker at saka sa Nike mga ka-all goods. Sale sila ngayon. Mga ka-all goods, sale ang Foot Locker. All goods. Sale, oh. Mga ka-all goods. All goods. Yan. Nandito ako sa labas ng H and M. Ayan. Si Brown Lady nasa loob ba? Namimili pa siya. Lumabas lang ako. Nung nasa loob kami ni Brown Lady sa loob ng H and M, yan. May nasalubong akong dalawang kabayan. Siyempre, nung una hindi ko pinapansin. Tapos, siyempre, kabayan. Lumapit ako. Uy, kabayan! Sabi ko sa kanya. Kamustahan? Normal yun. Siyempre, normal nga eh. Then, tinanong ako ni kabayan, kamusta? Okay lang kabayan. Tapos tinanong niya ako kung saan ako dito nagtatrabaho sa Poland. Tapos, nung nagkamustahan kami ni kabayan, di okay na. Tinanong ako ni kabayan kung saan ako nagtatrabaho dito sa Poland. Ang sabi ko, sa hotel. Tapos tinanong ko naman si kabayan kung saan nagtatrabaho dito sa Poland. Ang sinagot niya, sa bread. So, ang sabi ko, one hour from Warsaw. So, ah, oo, di mo ko si kabayan.
Nung bigla akong tinanong ni Kabayan kung may hiring sa company namin, ngumiti na lang ako. Tapos biglang sinabi ni, tinanong ulit, tinanong ko ulit si Kabayan, Kabayan, ilang taon na kayo rito? Sumagot si Kabayan. Sabi ni Kabayan, isang taon na. Wow, ang tagal na. Siyempre, na- na-amaze ako, sabi ko kay Kabayan. Tapos, tinanong ako ni Kabayan. <laughs> Sabi ni Kabayan, Kabayan, ikaw, ilang taon ka na rito sa Poland? Ah, dito, sabi ko. Bago lang, sabi niya. Oh, ngumiti lang si Kabayan. Sabay banat na. Four years na ako dito, Kabayan. Oh, tagal mo na, sabi niya sa akin. Bigla niyang sum- biglang sumabat si Kabayan, sabi niya. Manlilibre na yan. So ako naman, napaganon lang ako. Diba? Kumbaga, napaka ano naman eh, napaka, napaka ano, napaisip lang ako. Porket ba't matagal na rito sa Poland, mapera na, di ba? Bigla kasing sinabi ni Kabayan na mapera na yan, matagal na rito eh, di ba? Di ba? Kumbaga sa ating mga Pilipino kasi, dito sa Poland, pag sinabi mong matagal ka na, akala nila mapera na tayo. Diba? Hindi naman lahat ng matagal sa, sa abroad, mapera. Yung iba nga, pinaghihirapan bago makuha yung isang bagay. Bigla kasing sinabi ni Kabayan, oh, tagal na yan, manlilibre na yan si Kabayan. All goods. Sana all, kaya manlibre. Si Brown Lady nga, oh, siya pa nanlilibre sa akin eh. Yung mga Brown Lady. <laughs> Tapos ibang tao ililibre ko. Di ba? Mga ka-all goods. Sana all, kayang ilibre ang ano, bubble tea tayo? Ha? May bubble tea kasi rito eh. Mga ka-all goods. Yan. Mukhang, sige na, bubble tea tayo, mga ka-all goods. Namiss ko tuloy yung food court sa Pilipinas. Di ba yung tipong pag nasa food court sa Pilipinas, pag nasa food court ka sa Pilipinas, napakaraming tao tapos ang daming tambay. Dito halos may mga bakante pang upuan. Ang daming pang bakante o mga ka-all goods. Ito kasi hindi naman nila sinasamantala. Kasi nga mainit sa labas. Siyempre, sinusulit nila yung summer. Pero pag winter, maraming tao rito sa food court, mga ka-all goods. Kasi nga, yung heater naman yung habol nila. Pero dahil spring na, pa-summer na sa labas, yung iba nasa labas, wala sa food court. May mga tambay, yan. Tapos, mga estudyante, yan, mga katambay. Halos karamihan ng mga tumatambay naman dito sa food court, puro mga estudyante at saka yung iba, mga nasa office, mga all goods. At yung iba, siyempre, katulad namin, na nag-shopping. Yan. Pero yung shopping na ano, importante, hindi yung shopping na luho, mga ka-all goods.
Tulad ng uniform. Ayan, bumili ako ng uniform ko. Sira na yung uniform ko eh. I mean, butas-butas na. Nagagamit pa pero may butas na. Ayan. Hindi naman kasi kami ini-issue ng uniform. Meron man doon, siyempre iba yung mga gumagamit, mga ibang lahi. Siyempre, mas maganda na yung bumili ako ng personal ko, naiuwi ko pa. Pag galing kasi sa hotel, hindi mo pwedeng iuwi. Pwede mo siyang iwan doon. Pero pag personal, pwede naman iuwi, mga ka-all goods. Ito yung binili ko. Saan yung binili ko? Dito. Nasa bag. Yan sa loob. Ito, oh, mga ka-all goods. Ayan, bumili ako ng navy blue at saka black. Ayan, uniform ko. Mga ka-all goods. Yan, lagay na natin sa bag. Tapos maya maya, uuwi na kami. Babounce na kami, mga ka-all goods.